Kumusta po ang lahat? Magandang umaga po sa lahat. Ayan. <laughs> Kakagising ko lang actually. I woke up like this. Ito yung talagang <laughs> mukhang I woke up like this. Anyway, it's 9:01 na po ng umaga. Medyo late tayong nagising today kasi late na ako natulog kagabi, nag-edit ako. Kasi nakatulog din ako ng hapon na yun. So, kailangan ko palang ano, ang dami kong gagawin today kasi aalis kami. Kailangan kong mag-impake. Hindi pa ako nakapag-impake, <laughs> nakalimutan ko. Aalis kami today, punta kaming Mississippi. So anyways, yes, hindi ko alam kung anong unang gagawin ko, natataranta ako. <laughs> Ang ganda ng weather sa labas, ayun. Blue sky, tsaka mainit. <coughs> Excuse me, medyo mahangin din. May ubo akong konti, ewan ba? Medyo kumakati yung lalamunan ko. Anyways, yes, kilos-kilos muna ako, mag-i-empake ako. I might start making my coffee as well while I'm working. Kaya, <coughs> excuse me, update ko kayo later. Tapos na akong mag-impake, ready na lahat. Nalagay ko na yata lahat sa bag, mga kakailanganin namin. And then yes, si husband nagre-ready na rin po. Ang ganda ng weather sa labas, kaya nakakunot yung noo ko. So si husband nagre-ready na rin sa labas. We should leave in a few minutes. Tinali ko yung buhok ko kanina. Pero ewan ba? Ako lang ba or kayo din guys? Sino ba dito yung may mahahabang buhok na kasing haba ng buhok ko? Or kahit hindi ganito kahaba sa buhok ko, but every time kasi na tinatali ko siya, mabigat yung buhok ko, mabigat sa ulo, tsaka sumasakit yung ulo ko, ewan ba? Hindi yan naglalas. Minsan-minsan lang yan naglalas ng 1 hour pag tinatali ko. After nyan, parang sumasakit na talaga yung ulo ko. Kaya hindi ko tinatali yung buhok ko kadalasan. Like, very rare lang talaga na tinatali ko yung buhok ko pag magsiswimming. Kailangan mo rin itali kasi ano, ang haba din kasi baka <laughs> hindi ko na makita yung swim ko. Kaya eto, yung buhok ko ngayon, ang gulo-gulo ng buhay. <laughs> Ayusin ko ito mamaya sa sasakyan. Tsaka especially pag nagta-travel kami, hindi ko talaga yan. Minsan-minsan ko lang tinatali din or kiniklip. May clip ako, yung clamp. Tsaka, yeah. Pag nasa sasakyan lang ako, hindi ko yan, hinahayaan ko lang yan talaga. Pero pag lumalabas na kami sa sasakyan, like kumakain na kami or anything, kiniklip ko yan siya at least, kiniklip ko. So, ayan. Ang ganda ng weather sa labas. So, hindi kami nag-fishing today. And then again, hindi kami nag-fishing. Ayun, may nakuhang tuna. May nakakuha ng tuna. Why is it like that? <laughs> Anyways, I'm still waiting. I'm still hopeful na makakuha kami ng tuna. Alis na kami maya-maya lang. Maya-maya konti.
Come on, Sissy. Come on.
Gutom na ako.
Yeah, come on. Come.
<laughs> Update ko kayo later, guys. See ya! Yan na si asawa, oh. Gwapo. Ganda ng weather, oh. Tsaka malamig yung hangin sa labas. Mainit, pero malamig. So kahit magpainit ka, ang sarap din. <laughs> Maglagay ka lang ng sunblock. Yan. So see ya! Update ko kayo later, guys. Lunch na kami, guys. Bumili kami ng lunch sa Arby's. We got Reuben sandwich, and then fries, and then drinks. Kain lang kami. Yan yung fries nila. Kain. Daan tayong tunnel, guys. Underwater tunnel. Dito sa Mobile, Alabama. Oh my God, those big trucks should slow down.
Like this one.
Yeah, it's like back to back right there. Yung likod namin. Yan na. There's a light at the end of the tunnel.
<laughs> It should be.
Literally and figuratively.
<laughs> Don't know if you can see the big ships.
Man, that ship is huge. Look at that ship.
Can't see. Barely see though.
See that?
Yeah. Barely see.
Yeah.
That's a like hospital. There's like a cross sign there. The white one has a cross sign. This is Mobile, Alabama.
Yes.
City proper. Iconic tower nila. Yeah. Fruit stand. Right there. Jackson, Mississippi. There's the moon. Hi, Mr. Moon. Ganito dito, guys. Yan yung mga building, office building nila. Sunny, sunny, sunny.
Car wash place.
<laughs> Car wash tayo, guys. Ayan. Ganito mag-car wash sa kanila, guys. Ayan, car wash tayo. Car wash. Are you backing up?
Mm-mm, no, it's in neutral.
I think it's...
And that thing's backing me up.
Oh, okay. Ayan. Magpa-car wash tayo. Ooh. Hinuhugasan niya yung likod.
Get some of this trash out.
Ayan. Ooh. Open it. <laughs> Joke.
<clears throat> Open your window.
<laughs> No. Open your window. Yeah. Yeah. Yeah, my side. <laughs> Ayusin nyo. <laughs> Hindi na, tapos na tayong magpa-car wash.
Over here and get the vacuums.
Yan. Tapos magva-vacuum naman tayo ngayon. Dito. Tayo magva-vacuum. Vacuum sila.
I don't know if that'll reach. At all. The way they got them set up.
Ayan.
They don't reach like they should.
Magva-vacuum siya guys ng sasakyan. Nandito kami sa
Here, let me see.
car wash.
Wow.
<laughs> Vacuum tayo.
Yeah.
Holiday Inn. Got a pool. Holiday Inn. I'm checking in now. It's Holiday Inn right there. Wonder where the breakfast is. It's Holiday Inn right there. Nasa hotel na kami, guys. It's already, what time is it, love? 5?
6, girl.
I guess it's 5 something na. Nasa hotel na kami dito sa Jackson, Mississippi, Holiday Inn. And you know what it is? It's room tour <laughs> time. Ayun, mag-room tour na tayo.